Narito ang dalawang pinakamaswerteng halaman na dapat meron kayo sa loob ng inyong bahay dahil ang dalawang ito ay mag-a-attract ng maraming kayamanan at kaperahan sa inyong buhay. Ito ay maswerte sa trabaho, negosyo at career. Kung anuman ang inyong mga ninanais sa buhay, mas mabilis nyo itong maa-achieve kapag meron po kayo ng dalawang halaman na ito. Ang unang halaman na pinakamaswerte, ito ay ang tinatawag na Lucky Bamboo. Tinatawag din po itong Japanese Lucky Bamboo, kung saan nilalagay po natin ito sa loob ng ating bahay. Ito po ay tinatawag na indoor money plant. Ito rin po ay isang feng shui plant. Pinaniniwalaan din po ito ng mga Chinese people na naghahatid po ito ng swerte sa ating negosyo at career. Kung meron po kayong trabaho, mas mabilis po kayong mapopromote o ang inyong promosyon po ay napakagaan. Siguraduhin lamang po na bibili po kayo ng Lucky Bamboo ng tatlong pirasong tangkay. Ang tatlong tangkay po ng Lucky Bamboo ay sumisimbolo ng strength and power and abundance. Kapag meron po kayo ng tatlong piraso ng Lucky Bamboo tangkay, ito po ay sumisimbolo ng maraming kasaganahan, swerte sa trabaho, sa career, sa negosyo at samahan ng pamilya. Kaya dapat meron po kayo ng Lucky Bamboo sa inyong bahay. Ilalagay nyo lamang po ito sa inyong sala kung saan meron po kayong mapaglalagyan na patungan o table. At ang bawal po sa Lucky Bamboo ay bawal po siyang ilagay sa labas ng bahay kasi po hindi po siya pwedeng ibilad sa direktang sikat ng araw kasi mamamatay po siya. Kailangan po nasa loob lamang siya ng ating sala or bahay. Pwede po siya sa sala, pwede sa kwarto, pwede sa opisina or sa ating mga tindahan o negosyo. Ang tamang pag-aalaga po nito, once a week nyo lamang po itong didiligan ng tubig, hindi po nito kailangan ng maraming tubig. So yan po yung tinatawag na Lucky Bamboo. At ang pangalawa naman po natin guys, ito yung tinatawag na money tree. Ang money tree po sumisimbolo ng money and abundance. Sa kanyang itsura na parang hugis palad, ito po ay sumisimbolo na nakabukas ang ating mga palad sa pagsalo ng grasya sa ating buhay. Pinaniniwalaan din ng mga feng shui masters na ang money tree ay maswerte ito sa kaperahan, sa kalusugan, samahan ng pamilya, negosyo at promosyon. Maganda po ito, halos magkaparehas din po sila ng Lucky Bamboo. Subalit ang money tree ay nakafocus po siya sa pagpapalago ng kaperahan. Kaya mas mainam po na meron po kayong money tree at ang mga dahon nito ay dapat limang piraso. Kasi ang limang piraso ng money tree, ibig sabihin po nag-a-attract po siya ng money or abundance. Pipiliin niyong mabuti ang dahon ng money tree.
Mas mainam at inirerekomenda ko sa inyo na bilhin nyo ang limang piraso ng dahon ng money tree. Ang tamang pag-aalaga nito, once a week nyo lamang po itong didiligan para hindi po siya mamatay. At hayaan nyo lamang po na mabuhay siya sa inyong bahay. Siguraduhin lamang po na aalagaan natin itong mabuti. Pwede po natin itong hugasan ang kanilang mga dahon kapag natutuyo. So yan po guys ang dalawang pinakamaswerteng halaman na dapat meron po tayo sa ating bahay. So yung mga wala pa po nito, makakahanap po kayo nito sa mga binibilhan ng mga halaman o nasa loob ng mall. Ito po ay nabili ko lang po guys sa loob ng S M. So yan, makakahanap din po kayo nito guys. Siguraduhin lamang po na tamang-tama po ang inyong mabibili. Lagi niyong tatandaan na ito ay mga pampaswerte at gabay lamang. Walang masama sa ganitong klaseng mga pampaswerte kung tayo ay naniniwala. Ang importante ay hindi po tayo nakakalimot sa Panginoong Diyos. At sasabayan po natin ito ng pagsisikap at determinasyon sa buhay para makamit natin ang ating mga pinapangarap. Yan lamang po, maraming salamat.